Nasa Manila ba yung bakuko? <coughs> Mula dito. Hmm. Tribali. Target. Huli.
Mabit na. Yun lang.
Sabit pala dyan. Ano yung gamit mo? Yung ano? Lure?
Hindi. Baited.
Bah, palaki na palaki yung alon. Lah, ang laking isda nun ah. <laughs> Ayun oh. Ayun oh, nakita mo?
Okay.
Ayun oh, ayun oh. Lumabas yung buntot ito. Palikpik.
Alin?
Ayun oh.
Pating.
Hmm.
Ah, yun, oh. Palikpik.
Ha?
Pating oh!
Ayun nga. Yun nakita ko, pating.
Ayun pating oh!
Ha?
Wala, malabo tong ano ko, cellphone lang.
Batuhan ko?
Tag-inan yan. Putol yung ano mo dyan.
Ah.
Ay, ina, no.
Ayan, pre, ayan o.
Oh. Ang laki ng pating.
Ayan, lumalabas yung paligid. Sa ibabaw.
Asan na?
Ina, dumiret. Nandyan, oh. May mga isda pala dyan, oh, sa unahan. Kaso lang, hindi natin.
Kaya pala tatakbuhan mga isda malalaki pre.
Ha?
Ang laki ng pating. Parang nakita mo palikpek.
Malaki, ano?
Oo, oh, na, nakausli nga. Nakita ko, nakaharap ako eh.
Malaki, ah.
<coughs>
Lalabas Leo, maya maya.
Nandyan yung yun. Yan, sumabit na yata.
Yo! Bangkay kaya tayo niyan.
Hello, sumabit na.
Hindi naman.
Uy.
Kaya pala, malaki pa bangka natin.
May sabitan pala dito, Brad. Ay, tayo pala ng kasabitan.
Nakakatakot yung palikpek na galing lumangoy na yung pag ganun-ganun lang siya.
Malaki. Malaki eh.
Nay, may mga isda pala dyan, no. Pagkagis ko, uy, ano yung nakausli? Sabit, pra. Pre. Kasi may ano hipon mo?
Ha?
Hipon. Layo dun.
Hindi ko rin, hindi ko rin bating.
Malaki yun. Ang haba ng ano eh.
Malaki talaga ang palikpek eh.
Ilan kailangan mo?
Isa lang. Ay, sige, dalawa mo na.
Hindi ko nakita, pare.
Tatlo.
Ang galing ng langoy niya,
Sabit.
Paligid na nakalutang.
no? Ang galing ng langoy
Nakita ko nga na.
Ha?
niya.
Pare, malaki-laki yun, ha?
Hindi mo na video?
Pating na ba yun?
Hmm. Ah, video pero malabo. Guro.
Baka ano lang yun. Mamali.
Ay, nakausli yung ano.
Ano, pre?
Mamahal.
<laughs> Nakausli yung ano eh. <laughs> Nakausli yung palikpik. Ang haba. <coughs>
Pare, malayo pa lang, malaki na. Di mo ilikot. Lalo sa malapit yun.
Hmm.
Wala.
Dumaan lang papunta dun, no. Nako, wala ang isda dito. May ikot-ikot lang yan.
Ano, pre?
Alis tayo dito.
Ha?
Alis tayo dito.
Tingnan ko kung nakuha.
Ang palikpek.